Hindi po namin kalaban si Tambunting, hindi po dapat kalaban ng mamamayan si Pimentel, si Suarez, si Hernandez, at sino pa mga kongresista na nandyan, pati si Speaker Martin Romualdez. We should not fight each other sa politika na ito, pero pumupuna kami sapagkat nagagamit po kayo o nagkikipaggamitan kayo sa CPP, NPA, NDF para labagin ang mga karapatan ng taong bayan. Bakit ang gusto magpabagsak sa gobyerno, kumakalaban sa gobyerno, at lantarang nagtatanggol ng mga komunistang teroristang nagwawasak ng ating bayan, pumapatay, nagsusunog, nambobomba, nang-aambush ng mga pulis at sundalo, hinahayaan nyo na libre makagamit ng mikropono, may bayad pa sa loob ng Kongreso? Pwede ba yon? Na hindi namin punain yon? We're talking about France Castro, Raul Manuel, and Arlene Brosas na naiwan ng mga survivor ng mga CPP, NPA, NDF operatives inside Congress at minamaniobra nila ang Kongreso as if kaya nilang imaniobra at abusuhin ang poder na ito. Bakit libreng-libre nilang nagagawa yan? At hindi nyo ginagamit ang inyong tungkulin na pangalagaan ang ating saligang batas at ang ating konstitusyon at ang ating pamahalaan? Yun ang tanong namin sa inyo. Si Ma'am Lorraine, hindi niya lang ma-explain sa inyo kung paano ang mga advertisement, ang sabi niyo, nagsisinungaling siya. Kino-confuse niya kayo. Eh wala naman talaga kaming alam kung ano mga advertisement sapagkat hindi kami nabubuhay sa pera. Nabubuhay kami sa voluntary support.
And ano, Also, Eric, no, I told them very clearly, sa next hearing, I'll bring the papers. I'll have the answers. Ano, I'll have the answers sa next hearing, no? Because I don't know the answer.
Oo.
And then that's when they said I was lying.
Kinakon.
So in other words, it wasn't really an honest inquiry. Kasi kung totoong gusto niyo malaman ang katotohanan, kung ano talaga yung sponsors namin, di umoo sana sila doon. Pero hindi, biglang dinetain ako.
Correct.
So, go ahead.
Correct ka. And Brother Franco, idugtong ko lang.
Yes.
Nang kami po ay illegally detained na sa Kongreso, ang una pong pumalakpak at nag-break in news ay ang mga taga-CPP, NPA, NDF. Si Teddy Casiño, si Arlene Brosas, at sila Raul Manuel at France Castro.
Yeah. Natural. Natural.
Ibig sabihin, agenda nila ito. Agenda nila at kinonsinti ng ating mga kongresista kung kaya nagalit ang mamamayan. Hindi po namin kalaban si Tambunting, hindi po dapat kalaban ng mamamayan si Pimentel, si Suarez, si Hernandez, at sino pa mga kongresista na nandyan, pati si Speaker Martin Romualdez. We should not fight each other sa politika na ito, pero pumupuna kami sapagkat nagagamit po kayo o nagkikipaggamitan kayo sa CPP, NPA, NDF para labagin ang mga karapatan ng taong bayan.